At Ombudsman, iniimbestigahan na ang mga idinawit ni ex-Representative Zaldy Co sa isyu ng korupsyon. Para sa detalye ng balita, D J Joey Boy, pasok.
G V Balita Express.
Isinasama na ngayon ng Office of the Ombudsman sa kanilang mga iniimbestigahan ukol sa isyu ng korupsyon sa flood control ang kasalukuyang lider ng bansa na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ayon yan mismo kay Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla, ang lahat ng mga individual na idinawit ni former Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ay kanilang di isasantabing matingnan. Ito ang naging pagtitiyak ng Ombudsman kasunod ng pagharap sa publiko ni Zaldy Co sa pamamagitan ng ilang online video contents. Bukod kay Pangulong Marcos Junior, kabilang rin sa kanyang mga isiniwalat na umano'y sangkot ay sina former House Speaker Martin Romualdez, resigned Budget Secretary Amenah Pangandaman at former Presidential Legislative Liaison Office Undersecretary Adrian Bersamin. Kung kaya't dahil rito'y ani Ombudsman Remulla, Remulla, ang mga nabanggit na individual kasama ang presidente ay kanilang iimbestigahan. Mayroon anya na raw motu proprio investigation ang tanggapan para dito upang masuri ang mga alegasyon o paratang ni Zaldy Co. Ngunit giit naman niya na illogical na maituturing na nakinabang umano ang Pangulo mula sa sinasabing bilyon-bilyong halaga ng budget insertions. Sa kabila nito, hamon naman ni Ombudsman Remulla kay former Congressman Zaldy Co na bumalik ito sa Pilipinas. Dapat aniyang umuwi ang dating mambabatas upang panumpaan ang kanyang salaysay na nagdadawit maging kay Pangulong Marcos Junior Habang patungkol naman sa kung anong kaso ang posibleng kaharapin ng Pangulo tulad ng gross negligence, ayon kay uh, Ombudsman, ay di pa napapanahon para ito ay mapag-usapan. Samantala, sa isinampang mga kasong malversation, graft and conflict of interest laban kay Zaldy Co at iba pa, isinagawa na uh, kahapon ang pag-raffle sa mga ito kung anong dibisyon ng Sandiganbayan ang hahawak sa special raffle na ginanap. Ang unang kasong paglabag sa Section three E ng Republic Act three zero one nine o Anti-Graft and Corruption Practices Act ay naibahagi sa ikalimang dibisyon. Samantalang ang malversation case naman ay naitalaga sa sixth Division, habang uh, hahawakan naman ng ikapitong dibisyon ang partikular na kasong graft o ang conflict of interest case na kinaharap ni Zaldy Co. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibes.